Hello, good morning mga kalapatids. Andito na naman si Godie Loft, ang iyong kalapatids na may malaking pangarap na manalo na walang ginagawa. Paano gawin yun? Hindi ko pa rin alam mga kalapatids. For today's video mga kalapatids, gagawa tayo ng DIY na painuman ng ating mga young birds.
Wow!
Ito po yung gamit natin. Isang empty bottle na ang Lysol to mga kalapatids. Recycle lang. Binutasan natin. Ito, Coke. Wala tayong takip na mahanap. Yung ginamit natin na takip pang Canada Dry. Isang tornilyo, washer, nut. Ito lang po ang gamit natin mga kalapatids. Okay mga kalapatids, umpisahan na natin. Ito na mga kalapatids. Lagay natin yung tornilyo natin. Yan. Kabit natin dyan. Dali lang, bilis lang. Lagay ang tornilyo. Sigpitan mga kalapatids. Yan. Saka yung coke mga kalapatids, binutasan natin. Binutasan natin dyan. Ito na mga kalapatids.
Wow!
Simple, madali lang gawin. Makatipid pa tayo mga kalapatids. Yan, subukan natin. Lagyan natin ng tubig. Yan po mga kalapatids, yung DIY natin na painuman.
Wow!
Yan po siya. Yan. Watching. Bye!